At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Magandang araw po sa inyong lahat. Good morning, good evening, good afternoon po sa lahat po ng nanonood at welcome po sa ating araw-araw ng pagpapala. Ako po si Pastor Emma, youth pastor po of, uh, from J C S G O Rizal Sector. At ngayong umaga po, ngayong araw na ito, just want to share something po na uh, galing po sa Panginoon na ituturo niya sa atin. Pero bago po ang lahat, tayo po muna ay manalangin. Let us pray. Heavenly Father God, we thank you, Lord, for this wonderful day, O God, that you given to us. We, Lord, uh, pinapanalangin po namin ang pabor at biyaya mo sa amin sa araw na ito, Lord God, for the whole day, Lord, bless us, Panginoon, with your grace, with your power, Lord, with your protection, Panginoon, O God. At sa lahat po ng mga nakikinig, Lord God, at manonood, Panginoon, o nanonood, Lord, sa amin sa araw na ito, sa araw-araw ng pagpapala, pagpalain mo, Lord God, hindi lang ang kanilang mga personal na buhay, maging, Lord God, ang kanila pong mga pamilya. Salamat, Panginoon, sa iyong salita, sa pangalan ni Jesus. Amen. For this day po, I just want to share po ang isa sa pinaka, uh, nag, uh, uh, pinaka uh, importante po nating malaman, no, lalo na sa panahon po ngayon, no, that lahat po tayo ay nangangailangan ng tulong. Tama po ba? Kung kayo man po ay nangangailangan ng tulong financially or emotionally, no, uh, sa lahat ng bagay na tulong, no. At lalo na po sa nangyayari sa paligid natin, parang kaliwat kanan, parang laging mayroong bad news, laging mayroong challenges, no, mayroong mga kapagsubukan na hindi natin inaasahan. And when that time or pag tayo po ay dumarating sa mga punto o sitwasyon na gano'n, kanino po ba tayo lumalapit at humihingi ng tulong? For today's topic po, uh, buksan po natin ang ating Bible sa Psalms one hundred twenty-one verse one to two. Sabi po dito, uh, I lift up my eyes to the mountains. Where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. Basahin ko lang din po sa Tagalog kasi ang ganda sa Tagalog. Pero simulan po natin sa verse one to eight. Sabi po dito, sa mga bundok ako'y napa, napatingin, saan kaya nanggagaling ang aking tulong? Ang aking tulong ay mula sa Panginoon, sa Kanya na lumikha ng langit at ng lupa. Hindi niya hahayaan ikaw ay mabuwal or ikaw ay mastumble, mahulog, madapa. Ang tagapagbantay mo'y di inaantok.
Hindi natutulog, di inaantok ang tagapagbantay ng Israel. Pwede niyo po itong sabihin sa, sar- sa sarili niyo o sa pamilya niyo. Hindi po natutulog ang Diyos. He is our watchman. Ang Panginoon ng iyong taga-pangalaga, siya'y lilim sa iyo sa matinding init. Di ka masasalanta, di ka masasaktan ng init ng araw, ni ng liwanag ng buwan sa gabi. Ililigtas ka ng Panginoon sa lahat ng kasamaan. Uh, babantayan niya ang iyong buhay. I- ingatan ka ng Panginoon sa pagpasok at paglabas mo ngayon at magpakailan paman. Purihin ang salita ng Diyos. Alam niyo po, ang ganda ng verse na to kasi inassure sa atin ng uh, inassure sa atin ng sumulat ng ng verse po na ito na, na saan gagaling ang tulong natin. Walang iba kung kundi sa ating Panginoon. Kaya ang title po ng ating pag-uusapan ngayong araw na ito ay ang pagtulong ng Diyos o ang tulong ng Diyos is always better. Lahat po, lahat po tayo ay nangangailangan ng tulong. Amin po ba? Amin, aminin man natin o hindi. We all need help. We all want help. Amen po ba? And uh, for this topic, gusto ko, gusto ko pong i-share sa inyo na ang tulong po na galing sa Panginoon is always better. Alam niyo po kung bakit? Tatlong bagay lang po. Paano natin nasabi na laging better, laging mas mabuti ang tulong ng Diyos kaysa sa ibang bagay, no? Kaysa sa tulong ng ibang tao, tulong ng tulong ng ating mga trabaho. The help from the Lord is always better. Una po, dahil ang tulong ng Diyos, God's help is always reliable. Sabihin nga po natin, maaasahan yan. Ang tulong ng Lord ay lagi pong maaasahan. Sabi po yan sa, sa Psalms forty verse twenty-eight to twenty-nine. Hindi mo ba alam? Hindi mo ba naririnig ang Panginoon ay walang kapantay? Siya ang Panginoon magpakailanman. Siya ang lumikha ng buong daigdig. Siya ang na, siya, hindi siya napapagod, hindi siya nangihina, at hindi kayang unawain ang kanyang karunungan. Pinalalakas niya ang mga nangihina at pinalalakas niya ang mga pagod na pagod. Grabe, uh, what a promise from the Lord that He gives power to the weak and strength to the powerless. That's why God's help is always reliable. Lagi po natin maaasahan ang tulong ng Diyos kasi sa panahon na hindi tayo malakas, sa panahon na hindi natin kaya, sa panahon na pagod na pagod tayo, doon magbibigay ang Diyos ng kanyang tulong. Doon siya magbibigay ng kalakasan, ng sagot sa ating mga kapaguran. Amen po ba? For, for human help, no? For uh, temporary help, no? Ay limitado. Amen po ba? Pero ang tulong po ng Diyos, no? That even though that um, Uh, we feel that sometimes God is not present, God is not available. Pero ang totoo po, ang pangako ng Diyos, He is always available. So when we feel weakest, when you feel weakest, God will offer you a strongest support. Amen? Pangalawang bagay po, bakit, bakit the best? Bakit always better, no, ang tulong ng Diyos? God's help is timely. Ang tulong po ng Diyos ay laging on time. Amen? Laging sakto sa panahon. Amen po ba? Sabi nga, sinabi, sinabi nga po yan, di ba, sa Ecclesiastes, that sabi doon ng Lord that uh, there is always a time for everything, no? Laging, laging may panahon sa lahat ng pagkakataon. And minsan, naisip man natin na parang, Lord, ang tagal dumating ng pinapanalangin ko. Pero alam niyo po, as we, as we ask God's help, as we trust God's help po sa atin, it is always timely. Amen po ba? When we feel God is late, no? Uh, but in the hindsight, we realize that He was right on time. Amen? So delay is not denial po sa Panginoon, no? Ang, ang mga delay moments, delayed prayers, no? Ay hindi po denial sa Lord, no? God's help. Uh, God's help arrives right when we need it most. Kaya tandaan po natin, pag uh, hindi pa binibigay ng Lord, maybe that is not the right time para ibigay sa atin. Baka hindi pa natin kayang alagaan, no? Hindi pa tayo pwede maging, hindi pa, hindi pa natin kaya maging good steward sa blessing. Kaya si Lord, pag, pag tinulungan niya tayo, is always on time. When we are ready, when we are, um, we are ready to, to be responsible, no? Sa pagpapala po ng Panginoon. Pangatlo pong bagay, no, bakit always better ang tulong ng Diyos? God's help is transformative. May binabago po ang Lord sa atin every time na tinutulungan niya po tayo. Amen ba? Nagbabago si Lord ng buhay. Amen po ba? God's help doesn't just solve problems, no? It changes us. It changes you, it changes our hearts, our attitudes, our character, no? Yun ang, yun ang una talagang binabago ng Lord sa atin eh. Some, sometimes yung sitwasyon hindi na natin mababago, makokontrol, no? Pero napapansin natin, no, nababago yung sitwasyon kasi nagbabago yung mindset natin, nababago yung perspective natin, nagbabago yung attitude natin towards that situation. So, ang tulong po ng Diyos ay nagbabago. Binabago niya ang buhay natin. God's help doesn't just take you out of the storm. Amen? It leads you to walk on water. Oo nga, no? Ganun naman, ganun ang nangyari po sa mga disciples ni Jesus. Noong time sila ay sinusubok sa kanilang pananampalataya. Hindi nawala yung storm, pero ang sinubok ng Lord, no? Ang, ang, uh, ang tinest ng Lord, yung kanilang faith, no? Ganun din sa paghingi natin ng tulong sa Diyos, no? Eh, the, the Lord wants to see, no, our faith, our, our full trust in Him. And through that, no, doon po na-activate ang tulong ng Diyos. When we obey God, even though that we don't see it, even though that we don't feel it, even though that there's um, uh, worries, fear, no? Doon na-activate ang tulong ng Diyos pag sumusunod pa rin tayo. Kasi alam natin, no, that the Lord will never leave us nor forsake us. And as I close po, I just want to share our application. Bakit nga ba always better ang plano or always better ang tulong ng Diyos sa atin? For God's help is always perfect. Amen? Always loving. Always wise. Amen po ba? And even, uh, even the world, no, offers help, no, na temporary lang naman at madalas uh, dinadala pa tayo para magkasala, no? Pero ang tulong ng Diyos, He, uh, God's help will lead us, no, to, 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 to love, uh, to be wise, no? That's the help comes from the Lord. So as we apply this word, gusto ko lang pong sabihin sa inyo na paano nga ba tayo hihingi ng tulong sa Diyos, no? Uh, in times of troubles, in times of, you know, uh, kailangan natin siya, kailangan natin ng tulong sa anumang bag, sa anumang parte, anumang aspeto ng buhay natin. Let's call for God. Let's call, let's call, uh, for God's help. Lord, uh, ganoon naman ginagawa po na pag may mga emergency, we call nine one one, no? Kailangan natin ng tulong pag may emergency, kailangan natin ng, ng anong tawag dito, rescue, no? Ganoon din po pag tayo ay lalapit sa Diyos, what, uh, pag tayo po ay humingi ng tulong sa Kanya, let's call to God. So as we call Him, una po, tanggapin natin ang katotohanan na hindi po natin kayang mag-isa. Amen? Pangalawa, alalahanin natin na ang kabutihan ng Diyos, uh, ay hindi nagbabago. Amen? And third, let us walk in obedience kahit tayo po ay may takot. Amen po ba? And uh, sunod, abutin natin ang tulong ng Diyos. Minsan, si Lord, nandyan na yung tulong, eh, nandyan na yung offer niya sa atin. Tutulungan niya na tayo. Pero minsan, ano pa natin eh, hindi Lord, baka may mas better pa. Hindi Lord, hindi ata to yung kailangan ko. No? Pero hindi natin alam, no, ang help, ang, ang tulong ng Diyos is, it is always better and it is always the best. And last, paano tayo, paano tayo tatawag po sa uh, paghingi ng tulong natin sa Diyos? Let us move or gumalaw po tayo sa pananampalataya. Amen po ba? Gumalaw tayo in faith. Kasi yan naman talaga, yan naman ang talagang ano natin eh, uh, vitamina. O yan talaga ang motivation natin to, um, ang tawag dito, to obey God. It's our faith. So let's move in faith. Let us uh, ask God's help with faith. Amen po ba? Diba sinabi nga po yan sa kanta at sinabi yan sa Bible verse that we're not gonna live by what we feel and we're not gonna live by what we feel, no? Or what we feel or but uh, by what we see, no? But we are living by faith. So, kung kayo po ay nangangailangan ng tulong right now, sa, sa pamilya nyo man po yan, sa trabaho, sa pag-aaral, at sa kung ano man ang pinapanalangin nyo sa Lord, no? Let us ask, let us call on God, let's call uh, for God's help dahil ang tulong po ng Diyos is always better. Amen? Tayo po ay manalangin. Heavenly Father God, we thank you, Lord, for your word, O God. Tunay nga, Panginoon, ang tulong mo, hindi lang, uh, hindi lang um, namin back up, Lord, kundi ito yung uh, pinaka the best, O God, Lord, na uh, meron kami, Lord God, bilang mga anak mo, Panginoon. Ang best uh, rescue namin ay ikaw, Panginoon, O God. Our best emergency uh, contact person, Lord, ay ikaw, Panginoon. That's why pinapanalangin ko po, pinapanalangin namin ang bawat isa, Panginoon, sa lahat na nangangailangan ng tulong sa oras na ito, Panginoon, Lord God, ay sasagutin mo, Lord God, ang aming pagtawag sa iyo, Panginoon, O God. For your help, Lord, isn't logical, Lord. It's all, it is always a miracle, Panginoon, O God. Lord, salamat, Panginoon, O God, that as we trust you, as we move in faith, as we obey you, Lord, as we call, uh, Lord God, natulungan mo kami, Panginoon, O God. Lord, ganun din ang pagkilos mo sa aming mga buhay, maging sa aming mga pinapanalangin. Salamat, Panginoon, O God, sa araw na ito. Pagpalain mo ang bawat isa, ang mga nanonood, nakikinig, Panginoon, sa oras na ito, sa pangalan ni Jesus. Amen. God bless po sa ating lahat and have a blessed day.